Ako na mag-vlog.
Ngayon ka na mag-vlog.
Ayoko na mag-vlog.
Guys, ice cream.
Uy, gusto ko yan. Loko. <laughs> Gusto ko yan.
Guys, comment down below kung kakasya.
Uy, gusto yan.
For this video guys, kami ay pupunta na naman ng fish market. Diyos ko Lord. Mag fish market na naman daw kami guys. Ayan, ayan. Asan? Ayun.
Para maraming ulam.
Inabangan namin yung guys. Pumupunta kami sa fish market. Yung mga ganitong oras, yung malapit na silang pasara. Kasi bagsak presyo na. Tapos, habang naglalakad, nag-ice cream.
Ang mahal ng ice cream ngayon. Dati,
Ay, ang galing dumila ng ice cream.
Magkano?
Paano nga? Paano dumila ng ice cream?
tres na eh.
Ang galing dumila ng ice cream. Ikaw?
Ang bastos mo. <laughs>
Ay! Sarap ng ice cream guys. Mga walastik na to. Ang sabi, dahan-dahan lang daw sa paglakad. Ngayon,
Sabi ko dahan-dahan hindi huminto.
iniiwan ako.
Nakahinto ka eh.
Paano ang hinto? Paano ang hinto? Oh. <laughs> Fish market.
Doon na tayo dumaan.
Saan? Saan?
Mayor, nananawagan po kami. Mayor, nananawagan po kami. Ipasimento mo naman tong kalsada, oy. <laughs> Ilang taon na tong kalsada na to?
Hanggang ngayon.
Tignan niyo guys yung dalawa.
Pumunta lang kami dito. Hanggang ngayon.
Hawak kamay, di kita iiwan sa paglakbay.
Dito pa rin ang ano.
O, di ba? Ayaw magkahiwalay ng kamay eh.
Buhatin mo.
O, talagang nag-holding hands, parang Bengali lang ang peg.
Balak pa yata mamasura tong dalawang to.
Kami, Ajman Folklore Theater Society. Pendong! Pendong. <laughs>
Guys, nandito na naman kami sa fish market. Ayan, ayan yung fish market guys. Tapos doon kami tatawid. Ayan. Makikita niyo na naman mamaya yung babae. Babaeng kasama namin na
Babae naman, lalaki yun eh.
Ah, sige nga. Sige nga.
Daily giving.
Mag-strong muna ako, kuya.
Na? Paano strong?
Ano, baby?
Paano mag-strong? Paano mag-strong? Ah, sige nga.
Hindi mo na makuha.
Ayan, paano nga?
O, paano daw? Paano daw pagiging strong?
Ay! <laughs>
Oh.
Patay tayo dyan. Guys,
Hulas.
hulas na naman ng mga person. <laughs> Guys, tignan nyo, oh. Yung isa, <laughs> naiwan sa gitna.
Halika na!
<laughs> Halika na, bilisan mo.
Anong oras na?
Halika na.
Ano? Saan ka na si bababa?
<laughs> Ayun siya, guys. Halika na. <laughs> Nag-strong talaga siya, guys. <laughs> Nag-strong siya. Bilisan mo. Halika na. Halika. Bilis.
Dali mo na!
Hindi ka malalaglag.
Takbo! Takbo!
Lakad konti, lakad, bilis. Ala, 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 ala. <laughs> Nag-strong talaga siya, guys. <laughs> Ay, bilisan mo yung ano, yung elevator.
Hayop ka!
Wala kasi nakatingin. Saan ka bababa?
Saan ka na?
Saan ka bababa? Saan ka bababa?
Saan ka pupunta?
Nag-aantay siya sa kabila magbukas ng pintuan, kuya.
Hayop ka, alam mo pala.
Aba, siyempre. Naantay siya.
Guys, nandito na kami sa fish market.
Pinagpawisan ako. Ng pala.
Ako nga rin. Guys. Tingin tayo ng mga isda.
Ito masarap din yan inihaw eh.
Banak yan eh. Yung tulingan na malaki.
How much for you? 60?
Ah, ang mahal. Bangus, how much? Bangus, how much? 20? 21 pieces? 1 kilo? Mahal.
Medyo mahal ang mga isda ngayon guys. Kahit gabi na, mahal. Ang mahal pa rin ang isda. Mahal ang mga isda ngayon guys. How much bangos? How much bangos?
Mangoes can see 1 kilo.
15 1 kilo? Not 10?
This big?
Not 10?
Wait, wait.
Na? How many kilo that one?
2 kilo 200.
Ah, mahal.
No mahal.
Mahal that one guys.
Sampo dalawang piraso 15.
Dalawang piraso daw 15.
Yeah.
Pwede ba yan ihaw?
Hindi ah.
Ha?
Hindi.
How many pieces?
Maliit.
We don't know this thing.
You bring this only one bone. Best this piece one. Masarap.
For barbecue, no?
Yeah. Coco tatlo jex 20. Tatlo 20. Tatlo 20. Always try this one. Tatlo 20. Good. Big one. Good one. Tatlo. Fish this one. Okay. Tatlo 20.
3.20 daw.
How much crab?
Crab cake 15. No 20.
No, 10.
<laughs>
Pero mukhang payat.
But I want only
Mataba.
1 kg only. How much here, kuya?
Huh? Some, I told you, sampo, no 15.
How much? Why now fish is expensive, uy?
Sampo, 15 selling.
15 dalawang kilo?
Yeah.
15 dalawang kilo? 10 dalawang kilo?
No. <laughs> 1 kilo.
15 2 kg.
Mahal.
15 selling 1 kilo.
Baka naman yung ano, pinipili niya, yung mabaho.
Sabi ko babae.
Put babae, not ano, bakla. <clears throat> Oo. Linagay pa niya yung maliit.
Wala, small, small ah.
Put the big.
Ako magpapay dito.
Meron siyang linagay maliit eh. Oh.
Tak, tak.
Don't put this one. It's very small. How you eat that one?
No, sir, maybe one tak, tak. Okay?
2 kg.
1 kg. Small. Okay. കൊടുത്തില്ല വേണ്ടേ?
അത് മൂന്നെണ്ണം കൊടുത്തു.
അതിലോട്ടാ.
അതിലെ വേണ്ട 2 kilo 5 kilo.
അപ്പൊ മൊത്തം 30 റുപ്യ.
No have galunggong, brother?
Telugu no.
No galunggong? Okay.
30, 30, 15-ഉം.
Kilo this one.
4 20.
1 kilo.
35. അത് 15 10 ആവാം.
Anong pinapabili sa'yo ni Ruby, kuya?
Galunggong daw, eh may alumahan naman. Ito na lang.
10.
10.
1 kilo.
Yeah, 1 kilo.
May dilis doon, oh. Nakita ko.
Saan?
Doon kanina.
Oh, tingnan natin.
But kuya, this different na. This one, this one. He will pay different.
Yeah. Ah, ang lalaki niyang bes. Bes, ang lalaki ng hipon.
Hindi yan. Umupo. Uy, basang-basa na naman. Oh my God.
Ilan? Kasya ba yun? Kasya yun.
Ne! Tingnan mo.
Kuya, di ba kanina may nagpunta tayo dito sa
Oh, wait lang namin guys yung pinaihaw namin para at least hindi na kami magluluto sa bahay. Kami nagpaihaw guys. Ang paihaw 1 kg 10 dirham. Guys, luto na pala yung ano, yung pinaihaw. Uwi na kami. Ayan guys, pauwi na po kami. Basa na naman ang mga person sa pawis.
Yung isa, grabe naman makakapit.
Yung isa, grabe naman makakapit.
Hingi nga ako dito eh.
Oh. Mamaya, bubulwak na. Bubulwak na po mamaya. Nauna yung dalawa. Buti naman hindi sumakay. Uwi na kami guys. See you in a bit. Po. May nadaanan kaming malunggay. Ayan, kumukuha na po sila. Kung sino pong may-ari ng malunggay na to.
Pahingi po. Kuya, can I have malunggay?
Ay, ayaw.
Ay, ayaw mabigyan.
Ayaw mamigay.
Matay sana yung malunggay.
<laughs> Hindi nakakuha ng malunggay. Isinumpa ang buto ng malunggay. Puno pala ng malunggay. <laughs> Hindi na kami. Hulas ang person. Mga hulas guys. Sobrang pawis.
Nakakabot siya.
<laughs>
Nabot ka ng 2 oras ah.
Sobrang pawis guys.
Kuya, ang sarap ng pagpawisan. Kasi